Pokwang tuwang-tuwa sa pagpanig sa kanya ng batas tungkol sa deportation case ni Lee O'Brien. Alamin ang EYESPOTTED Report ni Anton.
Ikinatuwa nang husto ni Pokwang ang pagpanig sa kanya ng batas sa deportation case na isinampa niya laban sa kanyang dating mister na si Lee O'Brien. Ayon kay Pokwang, maganda ang naging Pasko niya dahil pinaboran ng Bureau of Immigration ang kasong isinampa niya laban kay Lee. Sinabi pa nito na thankful at grateful siya sa kanyang lawyer na siya nag-asikaso ng lahat kung saan ito raw muna ang sumasagot for now dahil busy siya sa kanyang pelikulang kasali sa Metro Manila Film Festival. Ngunit inamin ni Pokwang na hindi pa niya nasasabi sa kanyang anak ang nakatakdang deportation ng ama nito kung saan napakabata pa raw nito para maintindihan ang naturang bagay. Darating din umano ang tamang panahon na maliliwanagan din ang kanyang anak sa sitwasyon nila ng ama nito. At iyan aking balitang showbiz para sa Impila Metodong Lakas D W I Z. Ako si Anton, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.